Unti-unti nang bumabangon ang Marawi City matapos ang malagim na gera sa pagitan ng mga tropang gobyerno at Maute Group 7 taon na ang nakalilipas. Pero nitong Linggo ng umaga, binasag ng isang bomba ang katahimikan. Apat agad ang patay sa pagsabog sa loob ng Dimaporo Gym sa Mindanao State University habang nagmimisa ang mga Katoliko. Nasa 50 ang sugatan.
It's but normal po na medyo nagkaroon ng pangamba at first dahil alam po natin na kagagaling po namin sa nangyaring Marawi Siege and we are getting back to normalcy at biglang itong mangyari. Bigay ho ng commitment ang Armed Forces at ang PNP na dagdagan ho ang mga security forces within the MSU campus.
Ayon sa Pangulo, mga banyagang terorista ang nasa likod ng pambobomba. Ayon din sa Defense Department, may strong indication nga na gawa ito ng foreign elements. Pero si Armed Forces Chief General Romeo Brawner nakikita ang posibleng paghiganti ng mga teroristang Dawla Islamiyah, Abu Sayyaf at Maute Group. Sunod-sunod kasi ang operasyon ng militar laban sa kanila nitong mga nakaraang araw.
Yung Maute ISIS group after the Marawi siege ay talagang humina na sila. Konti na lang sila, but they are still capable of doing terroristic attacks just like what happened. At naniniwala kami na yung leads na nakuha namin so far ay, well, malaking porsyento na ang tinutukoy nila na grupo itong Maute ISIS.
Ayon kay Lanao del Sur Governor Bombit Adiong, karamihan sa mga nasaktan ay nagamot na, pero pito pa rin ang nasa kritikal na kondisyon.
Sa ngayon, under control na natin yung sitwasyon. Yung iba nakalabas na, yung mga daplis lang ang sugat, nilipat na natin sa Mindanao State University Infirmary. Yung iba naman, konti lang yung sugat, nakauwi na rin yung iba.
Naka-full alert status ang Philippine National Police sa Mindanao habang sa Metro Manila naka-heightened alert ito.
We will also intensify the conduct of our checkpoints and our intelligence activities to preempt possible follow-up incidents on this matter.
Iniutos din ni Pangulong Marcos na magdagdag ng puwersa ang pulis at armed forces sa mga apektado at vulnerableng komunidad. Nakikipag-ugnayan na rin umano ang pamahalaan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at mga local government unit. Nagpaabot ang Pangulo at ang Mindanao State University ng pakikidalamhati sa pamilya ng mga biktima. Agatha Gregorio, CNN Philippines.